Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Maling paggamit ng baybayin sa bagong street signs ng isang unibersidad, inulan ng batikos. Maynila, ikalima sa riskiest city para sa mga turista, ayon sa Forbes. Tugon ng Department of Tourism, alamin. Asong nawala ng sampung taon, natagpuan na sa Las Vegas. Proposal ng Chinese Olympian matapos makasungkit ng ginto, nagpakilig sa netizens. Mga viral na sharpshooter sa Paris Olympics, kilalanin. At sa trending showbiz balita, mag-inang Annabelle at Richard Gutierrez, present sa birthday party ni Barbie Imperial at Nino Muhlach, dasal ang hiling sa publiko para sa pinagdadaanan ng anak na si Sandro. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story. Oops! Practice lang! Matapos mag-viral kamakailan ng Gil Tulog Avenue signage sa Makati, tila hindi ata magpapatalo ang isang unibersidad na ito sa Maynila. Ang kanila kasing signages hindi lang bago, may translation pa sa ancient writing system na baybayin. Kaya lang agad itong nakatanggap ng pamabatikos online dahil sa umano'y maling translations nito. Kaya naman ang paaralan agad itong tinanggal. Ang paliwanag ng mga opisyal ng naturang unibersidad, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Naging matunog sa social media nitong mga nakalipas na araw ang pangalan ng dating senador na si Gil Puyat. Ito'y kasunod ng viral marketing stunt ng isang sleep supplement kung saan nagkalat ang mga road signage na Gil Tulog Avenue bilang wordplay sa Gil Puyat Avenue. At tulad ng Gil Tulog signages sa Makati na tuluyan ng pinatulog dahil sa batikos, tila ganun din ang sinapit ng bagong road signages ng University of Santo Tomas sa Maynila. Sa mga larawang kuha ng isang local student publication ng U S T, makikita ang pangalan ng mga kalsadang C. Gonzales at O. Osmeña na may kaakibat na baybayin translation sa ilalim.
At bagamat mukhang malinis sa paningin, agad itong inulan ng batikos matapos ang umano'y mali nitong paggamit ng baybayin. Ayon sa mga netizen, maganda man ang layunin, dapat sana ay kumonsulta muna sa eksperto ang admin bago nila ipinaskil ang mga road sign. Sabi pa ng iba, hawak na nga ng U S T ang ilan sa mga pinakalumang dokumento sa baybayin, kaya't katakataka na nagkamali pa rin sila sa paggamit nito. Ayon naman sa Dean ng U S T Faculty of Arts and Letters, Professor Melanie Turingan, prototype lang ang mga napictura na street signs para suriin ang sukat at pisikal na disenyo nito. At hindi lang daw nila natanggal ang mga ito, bunsod ng pananalasa ng hanging habagat at bagyong Karina. Samantala, wala pang final date para sa paglalagay ng finalized design ng road signages. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Riskiest City. Inilabas ng American Business Magazine na Forbes Advisor ang listahan na naglalaman ng maituturing na riskiest city para sa mga turista. At sa anim na pung lungsod sa buong mundo, matatagpuan sa ikalimang pwesto ang capital city ng Pilipinas na Maynila. Kung bakit at ang tugon ng pamahalaan dito, tinutukan ni Rovic Manuel.
Ikalima ang Manila sa riskiest city o pinakamapanganib na lungsod para sa mga dayuhang turista. Yan ay batay sa pagtataya ng American Business Magazine na Forbes Advisor kung saan ninety-one point four nine out of one hundred ang overall risk score nito. Sa anim na pong mga lungsod sa buong mundo, panglima ang Maynila sa personal security risk, pangpito sa health security risk, parehong pangsyam naman sa crime at infrastructure security risk at panglabing dalawa sa digital security risk. Una sa listahan ng riskiest city ang lungsod ng Caracas na matatagpuan sa Venezuela. Sunod ang Karachi sa Pakistan, Yangon, Myanmar at Lagos sa Nigeria. Ang pag-aaral na ito ng Forbes Advisor ay nakabatay sa pitong key metrics kabilang ang travel safety, krimen, personal security, health security, infrastructure security, natural disaster at digital security risk. Sa pareho ring pag-aaral ng Forbes Advisor, kinilala ang Singapore bilang safest city in the world. Samantala, bilang tugon naman sa naturang pag-aaral, nangako ang Department of Tourism sa isang pahayag na mas paigtingin pa ang pangangalaga sa kaligtasan at seguridad ng mga bibisita sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Home After a Decade. Nakauwi na sa kanyang fur parent ang isang Chihuahua mixed breed na ito mula Las Vegas matapos niyang mawala ng halos sampung taon. Nang matagpuan, iba na halos ang naging itsura ng fur baby. Pero totoo nga sigurong dogs are the most loyal friends dahil sa kabila ng mahabang panahon ng hindi pagkikita, nakilala pa rin nito ang kanyang amo. Ang kanilang naging heartfelt reunion, alamin sa trending report. Nagbabalik si Rovic Manuel.
Na-rescue at nakauwi na sa kaniyang amo ang twelve-year-old Chihuahua mixed breed dog na si Gizmo. Ito ay matapos niyang makawala sa kanilang bakuran noong February three, twenty fifteen at nito nga lamang July seventeen nang makatanggap ng magandang balita ang amo na nakita na ang nawawala nilang fur baby matapos ang halos sampung taon. Natagpuan si Gizmo sa Henderson, Nevada, isang lungsod malapit sa Las Vegas, na agad ding dinala sa pinakamalapit na Animal Emergency Center upang mapatignan. Nang marescue ang fur baby, iba na ang kaniyang itsura. Buhol-buhol ang buhok, may impeksyon sa mata, mahabang kuko at may ilang fracture pa sa buto na nakita sa kanyang leeg at hita na siya ring dahilan ng hirap nito sa paglalakad. Nakauwi si Gizmo sa pamamagitan ng paglunsad ng kaniyang amo ng GoFundMe page na may pangalang Bring Gizmo Home, kung saan makikita ang ilan sa mga panawagan at pangungulila ng amo noong hinahanapan nila ang kanilang fur baby. At napatunayan din ang loyalty nito dahil sa kabila ng mahabang panahon na hindi nila pagkikita ay nakilala pa ni Gizmo ang boses ng kaniyang amo. Sa kasalukuyan, patuloy na nagpapagaling si Gizmo at tumatalab naman ang mga gamot na kaniyang iniinom para sa kaniyang eye infection at iba pang mga sakit. Samantala, dahil naman sa pangyayaring ito, simula Agosto ngayong taon, nirequire na ng Las Vegas City Government ang paglalagay ng mga microchips o microchipping sa mga alagang aso at pusa na four months old pataas. Ang microchip na ito ay isang maliit na enclosed glass cylinder na nakalagay sa kanilang collar kung saan maaaring iscan na naglalaman ng impormasyon ng kanilang amo. Ang mahuhuling fur parent naman na hindi susunod ay maharap sa parusa na hanggang anim na buwan na pagkakakulong at may karampatang multa na aabot sa one thousand U S dollars o katumbas ng halos fifty-eight thousand pesos. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending topic, Partners for Life. Isang mixed doubles partner sa sport na badminton ang nagkamit ng gold sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ang dalawa na-engage mismong sandali rin nang parangalan sila sa naturang palaro.
Mabilis ang mga pangyayari para sa Chinese teammates na ito, pero sa kabila ng halo-halong emosyon, nangibabaw ang pagmamahalan ng dalawa nang ibigay ng babae ang kanyang matamis na oo. Ang buong detalye sa likod ng Olympic love story in the City of Love, pakinggan sa trending report ni Rose Babiera.
Winning in both career and love. Yan ang eksenang hatid ng isang Chinese athlete na matapos masungkit ang gold sa kanyang sport na badminton sa twenty twenty-four Paris Olympics ay na-engage naman sa kanyang Olympic teammate. Successful ang proposal ni Liu Yuchen nang mapao niya ang real-life partner na si Wang Yaqiong ilang minuto lang matapos ang seremonya ng pagtanggap nito ng gintong medalya sa kategoryang mixed doubles sa badminton. Sa harap ng libu-libong tao at manonood sa La Chapelle Arena, dala-dala ang isang bouquet, ay lumapit si Liu Yuchen, lumuhod at saka tinanong ang kasintahan. Bagamat halata ang gulat ay makikitang nangingibabaw ang tuwa sa babae at sa huli, sa isang matamis na yes pa rin ito na uwi. Ayon sa dalaga, hindi niya raw ito inasahan lalo pat ang buong focus niya nitong mga nakaraang buwan hanggang sa kasalukuyan ay pagsasanay para sa Olympics. Kaya tuwang-tuwa siya na sa dulo ng lahat ng ito ay hindi lang gintong medalya ang kanyang maiuuwi, kundi singsing at pangako ng habang buhay na pagmamahalan sa kanyang ngayoy fiancé na na si Liu Yuchen. Marami naman ang kinilig sa eksenang ito. Ang sentimiento ng marami, hindi araw-araw ay may nananalo sa Olympics at mas lalong hindi araw-araw ay may na-engage na Olympic gold medalist. Matatanda ang hindi sina Liu Yuchen at Wang Yaqiong ang unang na-engage na couple sa Olympics. Ang Argentinian handball player na si Pablo Simonet ay nag-propose rin sa kanyang kasintahan na si Maria Campoy, bahagi naman ng Argentina Women's Hockey Team sa Olympic Village bago pa ang opening ceremony ng Paris Olympics. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, coolest sharp shooters. Maliban sa talento pagdating sa sports, aba, gumagawa na rin ng ingay ang tila coolness ng ilang atleta sa twenty twenty-four Paris Olympics. Kabilang na nga riyan ang mga sharpshooter na ito na tiyak dumaan na rin sa mga newsfeed ninyo. Sama-sama nating kilalanin sina Kim Ye-ji mula South Korea at Yusuf Dikeç ng Turkey sa trending report ni Millie Borja.
Maraming atleta ang gumagawa ng ingay ngayon sa twenty twenty-four Paris Olympics. At hindi nga mawawala dyan ang ilang mga atletang lumahok sa air pistol match. Una na dyan syempre ang tinaguriang coolest shooter na si Kim Ye-ji mula South Korea. Nasungkit nito ang silver medal sa ten meter air pistol women's event, kung saan ito nakapagtala ng Olympic record na two hundred forty-three point two Pero maliban sa magandang performance ni Yeji, tila nahumaling din ang mga netizen sa mala Korean drama nitong paraan ng pagbaril. Suot ang kanyang bespoke glasses. Viral ang mga litrato kung saan makikita ang astig at tila confident na forma ng thirty-one-year-old South Korean sharpshooter. At maliban nga sa kanyang look, agaw pansin din ng little friend ni Yeji o ang kanyang elephant stop toy. Nakalaunay ibinahagi nitong pagmamayari pala ng kanyang anak, ang gray animal, good luck charm daw ng atleta. Dahil dito, naglabasan din ang ilang clip ni Yeji bago ito sumabak sa Olympics. Ang video na ito ay kuha noon pang World Cup sa Baku na ginanap noong Mayo. Si Kim Yeji ay nakatira sa Danyang na matatagpuan sa probinsya ng North Chungcheong sa South Korea. two thousand six pa lang ay aktibo na itong sumasali sa mga tournament at nasungkit niya ang bronze medal sa twenty ten World Junior Championships sa ten meter air pistol. At ang interesting kay Yeji na siguradong marami ang makaka-relate, sa kanyang profile sa website ng International Sports Shooting Federation, isinulat niya bilang hobby ang pagtulog. Samantala, phenomenal din ang shooting style ng pambato ng bansang Turkey na si Yusuf Dikeç. Pagdating kasi sa usapang nonchalant, may laban ng fifty-one-year-old Turkish athlete na ito. Agaw pansin kasi sa social media ang kanyang casual look na parang hindi sasalang sa isang grand tournament. Suot ang white t-shirt, regular na glasses sa halip na bespoke glasses, at ang kanyang nakapamulsang kamay. Ang pabirong tanong nga ng ilan, hitman ba ang ipinadala ng Turkey? Sagot ni Dikeç, hindi lang talaga nito kailangan ng special equipment dahil isa siyang natural shooter. Sa kabila ng kanilang mga unique na paraan, nanaig pa rin ang kanilang skills and talents dahil parehong nakasecure si Kim at Dikeç ng silver medals sa kani-kanilang events. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, usap-usapan online ang pagdalo ng mag-inang Richard Gutierrez at Annabelle Rama sa twenty-sixth birthday party ng aktres na si Barbie Imperial. At dating child star na si Nino Muhlach, nagpaabot ng pasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa kanilang pamilya. Aktor, dasal ang hiling sa publiko para sa pinagdadaanan ng kanyang anak na si Sandro. Ang iba pang detalye, tutukan sa Showbiz Report na ito. Official na? Yan ang tanong ng ilang netizens matapos maispatang present sa birthday party ni Barbie Imperial ang aktor na si Richard Gutierrez kasama ang nanay nitong si Annabelle Rama.
Bukod sa mag-ina, kabilang din sa guest ni Barbie na nagdiwang ng kanyang ikadalawamput anim na kaarawan ang aktres na si Vina Morales na siyang nag-share ng ilang kaganapan sa naturang party. Kung matatandaan, January unang umugong ang balitang may something kina Barbie at Richard nang makita sila sa isang gastropub sa Alabang. Pero lalo pang umingay ang mga espekulasyon nang kumalat din sa social media ang ilang kuhang larawan ng isang fan habang sila'y nasa South Korea last May. Buwan ng Marso, nakumpirma ang hiwalayang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati matapos sabihin ng aktres na single na siya. Samantala, sa iba pang balita, matapos formal na maghain ng reklamo sa N B I ang young artist na si Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng G M A Network, naglabas ng pahayag ang ama nitong si Nino Muhlach. Ang former child star humiling ng dasal sa publiko sa gitna ng pinagdadaanan ng kanyang anak. Kailangan ani nilang sapat na lakas sa tapang hanggang sa makamit ang hustisya. Sa huli, nagpasalamat ito sa lahat ng mga nagpahayag ng suporta para sa kanilang pamilya. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.